Hello mga kabayan, this is M J, your O F W vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, yung topic po natin ngayon ay pag-uusapan natin yung mga paghahanda na ginagawa natin papalapit na Chinese New Year. Chinese New Year nga pala ay magsimula sa February ten up to February thirteen. Sa ating mga kababayan mga O F W, pag-uusapan po natin yung paghahandang gagawin natin. Pero bago po ang lahat mga kabayan, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na dito, dito sa channel ko, dito ko sinishare yung buhay ko bilang isang O F W dito sa Hong Kong. At the same time, yung buhay ko bilang isang estudyante kasi nag-aaral na rin po ako dito sa Hong Kong. Kung may mga katanungan kayo, feel free. Pero mga kabayan, just like it, leave a comment, and subscribe to my channel. And of course, hit the notification bell for you to get notified when a new videos comes out. Ngayon, pag-uusapan natin kung ano yung gagawing paghahanda para sa New Year. So, mga kabayan, today nga po pala is Friday, February two. Ito ang share ko sa inyo ngayon ay based lang po ito sa aking experience at saka based lang din po ito sa mga naririnig ko sa aking mga kaibigan dito sa Hong Kong. So, mas experience ko dito sa amo ko for the past eight years, hindi ko masasabi na sobrang ano talaga, sobrang nahirapan ako. Siguro yung bago pa lang ako dito, medyo hindi pa ako masyadong naka-adjust. So, nung nag first na experience ko ng Chinese New Year, talagang nabigla ako kasi maraming gagawin. Sobrang busy sa bahay. And at that time, ang mga alaga ko ay lahat sila nandito pa sa bahay kasi nag-aaral. Nasa ano pa sila that time? Secondary. Mga alaga ko noon. Kaya naman, lagi silang present sa bahay. So, hindi maraming utos, like utos dito, utos doon. Tapos, kapag kasi ang mga amo natin naghahanda for the for Chinese New Year, asahan mo na talaga yan na maraming utos. Maraming ipapalinis, maraming ipapagawa, ipapagawa, maraming kailangan gawin. Palinis sa'yo from top to <laughs> bottom. Tapos, nag-ano sila, nag-change sila ng mga gamit. So, marami silang pinapatapon sa'yo. Basta sobrang busy po ng mga kababayan natin kapag naghahanda na for New Year. And before, nagluluto kasi si Madam ng radish cake. Kaya ako, hindi ako marunong magluto ng radish cake. So, ang ginagawa namin kapag New, kapag New Year, we, pupunta kami sa, ano, sa market, and then marami kaming binibili, marami akong bitbit. May bitbit sa kabila, dito naman, tapos sa kamay pa. Nakakapagod mga kabayan. Pero talagang hindi na lang ako kumikibo. Kapag tinatanong ako, yes or no na lang talaga yung sagot ko. Kasi ang bigat, ang sakit ng likod ko, ang, laki, ang sakit ng paa ko, ang sakit ng, ewan, lahat masakit. Lakad dito, lakad doon. Hindi mo maintindihan kung bakit ba kasi hindi na lang, parang ganon, gusto mong mag, ano, magreklamo pero hindi mo magawa. So yun yung first few years ko dito sa Hong Kong, yun yung experience ko. Pero habang tumatagal na kasi, lumalaki na yung mga alaga ko. And yun nga, parang may sarili na silang mga lakad, alam mo yun, ano na, medyo na-feel ko na parang maluwang na sila, hindi na sila ganun ka, ano, kahigpit or hindi na sila ganun ka busy. Tapos yung madam ko, Hindi na rin siya nagluluto ng radish cake. So, ako naman, tuwang-tuwa ako kasi syempre, diba, hindi na kailangan pumunta sa market at magbitbit, magbitbit ng pagkabigat-bigat na mga, uh, mga radish, ang lalaking radish. At eto na nga ngayon, after eight years na pagtatrabaho ko dito sa kanila, masabi ko lang ay, mas okay na po yung life ko ngayon mga kabayan kasi sobrang hindi na siya ganun ka busy. Ngayon mga alaga ko malalaki na. Dalawa po sa alaga ko, graduate na po ng university at may mga trabaho na. Alaga ko naman ng babae, nasa university na rin siya. Pero yun nga, may mga sarili ng mundo, mga sariling lakad, kaya hindi na masyadong busy. Tapos, this year, nataon pa na yung, um, yung Chinese New Year is Saturday. Ako din, wala din akong pasok from February ten to February thirteen. So, sa ating mga kababayan dyan na sa mga veterans, for sure, sanay na tayo kahit na nakakapagod pa rin at hindi nawawala na magrereklamo tayo kasi maraming gagawin. Pero, sanay na tayo at talagang caring-caring na natin. Pero sa ating mga kababayan na baguhan pa lang dito at first time maka-experience ng Chinese New Year, asahan nyo na na maging busy kayo. Marami kayong lilinisan, maraming tatapon, mag-, marami kayong pupuntahan. Pag nataon pa na may alaga kayo na maliit pa tapos dinadala kayo sa ano, sa ibang bahay. Huwag kayong mag-alala kasi for sure na pag nakabalik kayo dito sa bahay ng amo nyo, marami kayong bit-bit na red packet. Red, ang red packet na yon ay may mga pera, so makakaipon talaga kayo. Yan lang naman ay kung hindi kuripot yung mag-, mapupuntahan yung bahay at kung dadalhin kayo ng amo nyo. Ako kasi sa experience ko dito, never, eight years na ako pero never ko pang, never pa akong nakapunta sa bahay ng, um, ng parents ng, ng amo kong lalaki at dun sa, nakapunta na ako dun sa parents ng amo kong babae pero hindi naman yun Chinese New Year, parang regular days lang. Most of the time sila yung pupunta dito sa bahay ng amo ko. Ginagawa ko lang, i-greet ko lang sila ng Kung Hei Fat Choy and then bibigyan nila ako ng red packet. And then, the past eight years, ang lagi ko lang talaga naiipon na pera ay nasa mga three hundred something to almost na, or mga four hundred pag sinuswerte. So yun, mahirap man, mahirap ang Chinese New Year kasi na, la, ano ka talaga, mapapagod ka talaga, pero bawing-bawi naman sa inyong mga lycee or sa inyong mga red packet. Kaya huwag kayong mag-alala kung ngayon pa lang, one week before Chinese New Year ay busy-busy kayo. Huwag kayong mag-alala, may grasya naman kayo sa Chinese New Year. Tingnan nyo lang pag-greet sa kanila ng Kung Hei Fat Choy. So ayan sa ating mga kababayan na pupunta dito at first time mag Chinese New Year's, okay lang yan. Masasanay din kayo. Kung sa Middle East nga, merong Ramadan, di ba? Ramadan, hindi ka rin ano, hindi ka rin halos makatulog doon kasi sobrang busy kapag Ramadan. Halos pa lang ganun din eh, pag Chinese New Year. Yan nga lang, mas grabe sa Ramadan. Halos parang walang tulugan at aabot pa yun ng mga ilang araw. Pero huwag ka mag-alala mga kabayan, kayang-kaya yan. Kung nakaya ko makasurvive na nung first na punta ko dito, first na Chinese New Year ko talaga dito, wala akong alam. Na nakasurvive nga ako for eight years na ngayon. Kaya nyo rin yan. Ayun mga kabayan, thank you so much for watching. If you like my content, please support my channel by